Hey guys, dami Glories. Ay, buti dito may mga ano, hangin.
Mayaman si Carlos Newton.
Ay, oh, millionaire. Hello, guwapas. Asa day mo?
Wala, maglaag-laag lang.
<laughs> Ah,
Yung ano kaya ang
nasa Glories kami, guys. Ginagawa ang Glories ang daanan.
yung yung anak mo ang galit kayo namatay? Ah, hindi. Parang kayo namatay.
So, pupunta kami doon banda.
Tapos,
Let's go. Ayan, guys. Ito yung ano sa Glories. Yung parang hotel na, hindi parang, it, this is, ano yan, hotel na, ano siya, parang <laughs> rocket, bullet. Yung building na yan. So, <laughs> ha? Asa?
doon kayo, te. Picture kayo dun.
Ah, sige ding.
Tut. Yeah.
Ha? <laughs> Yung aso naglalaro. Yan yung Sagrada Familia, oh. Kita. Kalapit lang dito yung Sagrada Familia. Mga tai man dito ng aso. S B Hotels. Yan yung building, oh.
Lagi man kami
Mm, uy, ding, ang kuan karon. Ang mga hotel karon puno-puno. We're here at S B Hotels. Sa Sana All Hotel. Ayan. Ayan yung ano building kanina. Ay, kita dun, oh. Wow.
Meron silang swimming pool. <laughs> Oh, hangin. Diyan. O, di ba ang sarap dito, hangin? Ayun yung Sagrada, oh. Ay. Sagrada, oh.
Bawal kasi ang ano dito. Glass.
Kasi bawal din? Ha?
Ang bildo na ano.
Ah, bawal ang bildo.
Kasi nasa ano ka ba?
Ah, oo. Modern and plastic, no?
Oh.
Yan din. Salamat din. Oo. Saan yung bar nila? Ayun doon, kanina. Ha?
Pero ulit tayo na.
Alin niya ono?
Pero yung babaan niya, di ba malapit na lang?
Oh, pag-akyat natin. Na, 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 si. Galing kami dyan, girl.
Asian food. Oh, doon! Ay, ay, food. Hindi. Parang ivory. Pure. Ay, parang higher. Or.
Ha?
Hindi, andun pa lang sa hero.
Anong hero? <laughs> You're the hero. <laughs>
Wala na. Blurred na ang mata ko. Hindi ko makita masyado.
Ba't parang blur yung aking camera?
Wala eh.
Oh, may ano sila dito.
Talagang ano siya. Parang park nila dito. Dito pa rin kami sa Glories, guys. Ayan. Ganda dito dahil maraming lilim. Medyo mahangin. Hindi masyadong mainit. Sa sentro, napakainit. Ito restaurant. Museo del Disney de Barcelona. Biblioteca. El Clot. Ay, oh, pwede. Aakyat nga lang tayo, ding.
Okay lang.
<laughs> Exercise.
Parang may pakpet dyan ah.
Akbit.
Saan? Amoy ko ah.
Ah, baka may Pilipino dyan sa taas.
Parang ano yan sa bakery? Parang pag nagugutom ako sa trabaho kung ano-ano ang na, naamoy ko, amoy pusit, amoy pakpet.
<laughs> Pusit.
<laughs> Kapitbahay siguro. Oo.
Ayan, oh, ang ganda. Ganda dito, guys. Cafeteria sa loob, oh. Biblioteka, cafeteria. Everywhere na lang dito may kapihan. Kaya, ay, pera lang ang kailangan. <laughs> Para anytime gusto magkape, may kape, magkapagkape. Dahil everywhere may kapihan. Kaya lang dapat nililinis din nila to, no? Dapat nililinis din nila yung tubig. Kasi babaho yan eh. Parang nangangamoy na. <laughs> Nice din, no? Malalaki ang mga terrace ng mga bahay.
Hindi pala ako nag-iisa na naggaganyan ko.
Akyat, akyat. Nang yan, punong-puno ang Los Hermanos, ah. Punong-puno. Hi, Ding. <laughs> Hi, Ading, Joanna. <laughs> Punong-puno ang Hermanos ngayon, ah. Lagi naman puno dito. Dinner kasi, dinner time. Kaya punong-puno.
Kaon na. Sinigang. Sinigang na baboy. Ang dami ng ice cream. Sa lawlaw. Nice. Yes, kayo dire guys. Puti. Ay, <laughs> oh. Refresh. Ma-refresh. Pati sa lugar nila ding ba? On kayo. Hmm. Ah. Si Ivy nga niwang, gamay ra pa ha. <laughs> Ag ako <laughs> buog lawas. Dako pod. <laughs> Ah, lami ding. O sir. Lami. Oh, nice kayo lang dapit. Oh. Nice. Mo lang piyesta ni guys, bisag unsa-unsa ra. Di parehas sa tuwa nga bibo kadto. Ah. Di pwede din. Ah, molibot. Oh, bump car. Ang ba, pwede man sir ka na. Ride ako, oh, titiguang. Sakay, kaya kang videohan. <laughs> Ah. Sakay ding. Og dinhira gatapos sa gamuang <laughs> Garcia nga kuan, Garcia nga Fiesta Mayor. Aha.
Yo creo que no.
Madong nami uli. Nakabitbit nami pero pildi gyapog duha. Nakadawog isa. Tag kwatro ang isa din. Oh, di kay siyete man ang og duha. Og isa ra otso.
Ah, og isa kwatro, og duha siyete. Ah, sige na lang. Kay na nakuan nga kwatro. Ah, kwatro, di kwatro, singko, sais, kwatro, singko, ah, siyete di ay siyete. Mm. <coughs> Sige lang, ning na-enjoy man. Oh, ulit na mi. Love shout out. Thank you for always watching my video. God bless. Bye. <laughs> Tara. <laughs>